Rin ng ano ko, yung, yung itlog eh. Hindi ka, ano, uwi ba tayo? Ah, uwi ba tayo? Ah, itlog muna pag <laughs> eh, napakadami ba naman? Unang pugad, napakadami. Hirap tuloy ngayong ano, eh, kailangan i... Ano mo talaga yon, ilako mo at naisip ko gawing itlog na pula.
Ah.
Kaya unang gawa ko nga ng kulay eh. Unang gawa ko ng kulay, pati yung puti ng itlog pumula. <laughs> Gusto naman mga magtuturo na yan. Oh. Ayan, dito tayo sa isang kaibigan natin. Airgun niya to. At saka siguradong matatandaan nyo to dahil matagal kong kasama tong airgun na to eh. Eh, ngayon ang problema, ito yung sasabi ko sa inyo, hindi lahat ng airgun na mataas yung output, malakas pumutok. Itong airgun na to, pag lumampas ka ng one thousand five hundred, valve lock na. So malambot yan, pero valve lock. Pero pag binaba mo ng one thousand P S I yung output niya, doon lumalabas yung power niya. Kaya hindi dahil mataas yung output ng airgun, ay malakas na yung airgun mo, mataas yung F P S. Hindi ganun yun. Katulad nung isang airgun ko na tanso, kung matatandaan nyo, meron akong isang airgun na tinesting, one thousand two hundred P S I yung output niya. Pero yung F P S niya pumapatak ng one two ang F P S. Pero magkano kalakas yun? Parang kasi lakas na siya ng isang live na twenty-two caliber. So wala yun sa output. Nasa, nandito yon sa setting mismo ng airgun. Kung kailangan mas mababa, mas mababa yung gawin mo. Tapos kung makikita nyo, napakalambot na ng firing pin. Pero ang F P S niya baka wala pang five hundred yung F P S nito kapag nilalagyan mo ng two thousand P S I or two five. So binaba natin. Binaba natin ng one thousand, uh, F P S. Kanina one two pa eh. So ginawa natin ng paraan na makabawas pa tayo ng two hundred. So ayan, uh, titestingin na natin, lagyan ng hangin. Para ako naman. Pero saan ba yung ano natin? Dito tayo. Yan, para hindi nakakapagod pagbomba, <laughs> nilagyan natin ng, nilagyan na lang natin ng cap.
Ay, teka. Ito pa isang technique niya na kapag ganun kalambot at hindi pumapasok yung hangin, lumalabas yun sigurado sa barrel. So ito lang yung technique niya na habang wala pang hangin, kailangan mong hilain. Ito yung palagi kong tinuturo dun sa ating mga subscriber. Kaya pare, hihilain nyo muna. Teka, pare baka bukas pa yung likod niya.
Hindi, sumapasok na.
<laughs> Ayan, tingnan niya, tingnan mo yung ano nun, uh, gauge niya. Gauge ng pump, oh, tumataas na. So ayan, one thousand na, bibitawan ko na. So ayan, dire-diretso na yan.
Ano para diretso?
Isa pa, isa pa. Yan. Oops, okay na, okay na.
Mabilis pa pumasok sa kanya hangin.
Uh, buksan mo pare. Yan. So ayan, kita nyo, nagkaroon ng hangin. Oh. Ang output niya nga lang, oh, ang taas pa rin. <laughs> one thousand five hundred pa rin. At around one thousand eight hundred yung laman ng dulo. So one thousand five hundred pa rin. Testingin natin doon sa hammer niya kung malakas na. Testing lang natin dito sa hammer kung maayos na siya. Kasi na ano ko eh, dating one thousand five hundred, ngayon one thousand five hundred pa rin. Eh, binago na natin yung setting. Testing natin dito. So mahina pa rin, valve lock pa rin siya. Pero may lumalabas na, di ba? Pero hindi pa rin good yan. Mababa pa rin yan. So ayun, mababa pa rin. Taas pa. So kita nyo, dapat dalawang putok lang, ubos na to. So one thousand, ano pa rin. Kukunti yung lumalabas na hangin. So, ayan.